Headlines, exclusive, mga nakakabilib at mga nakakatawang kwento patungkol sa ating mga pastor, tututukan. Mga gustong bumati sa ating mga pastor at mga L M, abangan. At mga kuha ng ating mga leaders, ating sasariwain. Live mula sa T C M Casanova Chapter, ito ang Casanova Flash Report.
Magandang hapon mga Casanovians. Kasalukuyan nating pinagdiriwang ang araw ng mga pastor sa buong organisasyon ng Triumphant Church Ministries International. Narito ang mga maiksing video ng mga larawan ng ating mga leaders dito sa ating simbahan. Ginawa yan ng ating mga kapatid na si Rainiel at Noel.
Narito ang maiksing video para sa iilang mga larawan ng ating mga leader dito sa Casanova.
Salamat, Noel at Rainiel. Narito naman ang mga nakakabilib at mga nakakatuwang mga kwento patungkol sa kanilang experiences sa pagiging leader ng Casanova. Yan ay eksklusibong tinutukan ni John May at Brian.
Eksklusibo po naming tinutukan ng mga nakakabilib, nakakatuwa at nakaka-inspire na kwento ng ating mga leaders dito sa Casanova.
Sa Casanova. Alam nyo, marami akong natutunan. Talagang binigyan ako ng pagkakataon ni Bishop at ni Pastor Anheli na uh, gamitin dito bilang tagapagbahagi ng salita ng Panginoon. At hindi lang yun, yung masakit na karanasang naranasan ko, ay doon ko nakita na yung karanasang masakit ay pinapalitan pala ng maganda ng Panginoon. Kaya sa pamamagitan ng paglipat ko rito, ay nagkaroon ako ng pagkakataon na ipadala sa Cavite bilang anak naman ng Casanova. Kaya purihin ng Panginoon. Kaya tandaan niyo mga anak, mga, mga kabataan, hindi lahat ng pangit na dumarating sa ating buhay na pinahintulutan ng Lord ay pangit. Minsan, merong mas magandang inihahanda ang Lord para lalo mong makita ang kanyang kapangyarihan. Kaya maging matatag tayo sa ating pananampalataya, itiwala natin sa Kanya ang lahat ng bagay at makikita niyo meron siyang hinahandang bagay na mas maganda kaysa sa ating inaakala. Kaya purihin po ang ating Panginoon.
Go. Hi! Ano daw ang nakakatuwa at saka nakaka-inspire? Sa akin, walang iba kundi ang Word of God na naririnig ko. Nai-inspire ako na sundin ito. Pangalawa, yung presence nating lahat. Nakaka-inspired yan. Kasi ang saya-saya pag tayo ay nagkikita-kita at nagsasama-sama. Kung ano yung nakakatuwa, syempre ganun din. Yung magkita-kita tayo, magsama-sama tayo, magbanding-banding tayo. Dahil uh, iisa yung ating uh, pinaparangalan, iisa yung ating uh, binibigyan ng katuwaan, iisa yung ating pinagkakaisahan, walang iba kundi yung presence ng Diyos na nararanasan natin palagi pag tayo ay sama-sama. Di ba nakaka-inspire? Di ba nakakatuwa in the presence of God at in the presence of everyone? Hello! God bless you! Happy Pastor's Day po, Pastora and Bishop.
Yes, hello po. Ito po ang inyong lingkod, Sister Cora, L M Cora po. Ano po bang, ang sabi ay, ano ba ang masaya rito? Siyempre po, pagkatapos ng service sa hapon, kainan tayo at bawal magtira. Pero kung minsan po may natitira, ay kawawa po ang naiiwan dito sa church. Kasi kailangan walang maitatapon na pagkain. Ano po? Kaya ang nangyayari po, ah, ang plastic natin. Tiyak yun, may kanya-kanyang balot kapag may sobra. Kaya hindi lamang po tayo na naririto, kundi pati yung nandoon sa bahay, makakatikim din. Kaya po, nako, parito na kayong lahat. At tayo'y mag-enjoy na sama-sama, mag-aral ng salita ng Diyos, at patuloy na tayong lumago sa ating pananampalataya upang tayo pang lahat tayo ay magiging fruitful. No po? At siyempre po, dahil sa ngayon ay Pastor's Day, Happy Pastor's Day po sa ating mga kapastoran. Si Bishop, Pastora Henny, Pastor Albert, Pastora Che, siyempre, andyan po sila. Kaya, Happy Pastor's Day po sa inyo. At kami po ay mga tupa na tagasunod. Salamat po sa inyo.
Para sa akin yung pinaka-amazing at di makakalimutan na nangyari sa Casanova, siguro yung pinaka na di makakalimutan ay yung time na nagkaroon tayo ng worship kung saan tuloy-tuloy yung pagsamba natin at yung meron, ano ba, nagpa-practice kami noon, may dalawang instances. Una yung sa pagpa-practice namin, tapos meron kang ibang naririnig na boses na sumasabay habang umaawit sa Panginoon. Tapos yung pangalawa naman, yung umabot ng gabi yung worship, yung gawain dahil nga tuloy-tuloy yung presensya ng Panginoon. Yung kakaibang presence ng Panginoon mararanasan mo sa church habang na-, tumutugtog ka, umaawit ka sa Panginoon. Yung mga inspiring naman para sa akin na nakikita ko sa ating church, una yung, yung mga answered prayers at saka yung mga buhay na nababago sa ginagawa ng Panginoon sa ating mga kapatid. Kung paano mag-provide si Lord kay nanay, kay nanay, kay nanay, ano, ang pangalan nito, yung ating kasama dito, si sila Tatay Arthur, paano yung napagtagumpay ni Bishop yung kanyang karamdaman, paano kami nagkaroon ng baby, paano mag-provide si Lord sa mga kabataan, paano nabuhay, bago yung buhay nila. Yun yung mga inspiring. At marami pang ginagawa ang Lord sa buhay natin dito sa Casanova. Magpatuloy lang po tayo. Yun lang po.
Hmm.
A blessed day, everyone. Salamat sa Panginoon sa araw na to na ating sineselebrate ang Pastor's Appreciation Sunday. Uh, ako'y, kami ay inatasan ng ating mga kabataan na magbigay ng maikling video clip tungkol sa mga nakakatuwa at nakaka-inspire na karanasan natin dito sa Casanova. Sa akin, ang maibabahagi ko lang ay una yung ating journey na tayo nagpasimula from nothing to something <coughs> dahil na rin sa biyaya ng ating Panginoon. Pangalawa ay yung pagkakaisa, pagtutulungan, pagmamahalan ng ating mga kapatiran. Nakikita naman natin na kahit papaano ay uh, may mga accomplishments tayo na nangyayari dito sa ating church. Isa na nga lang do, isa doon ay yung ating uh, pagtulong-tulong na pagkuha ng ating Genesis Ville na hindi pa naman tapos, pero by faith ay makikita na po natin na mas malaki na po ang ating uh, bahay-sambahan. Tapos pangatlo po yung uh, nakikita po yung growth ng bawat isa, yung unity ng ating mga workers, mga members. And I do believe na habang tayo'y nagpapatuloy, katulad ng sinabi ng ating Panginoon sa kanyang salita sa Philippians one six, na He who began a good work in us will continue or complete in the day of our Lord or in the coming of our Lord and our Savior Jesus Christ. Kaya ang aking uh, Challenge sa inyo at sa bawat isa sa atin ay keep on. Amen. So pakinggan naman natin ang ating mahal na Bishop.
Taon-taon ay ating ipinagdiriwang ang Pastor's Appreciation Month. Hindi lamang dito sa Pilipinas kundi ito ay worldwide na ginaganap po. At salamat na may pagkakataon tayo na ipagdiwang ngayong last Sunday ng October. Salamat po sa ating Panginoon. Ang tanong ay, ano ba yung nakakatuwa na matatandaan namin patungkol po sa ating church? Ang isa sa nakakatuwa na alam ko at uh, alam ninyong lahat, mula nung unang buwan at unang taon ng ating paggamit po dito sa uh, building, kahit isang beses po ay hindi pa naitataas ang ating renta. Nung nagpasimula po more than ten years ago, six thousand na po, hanggang ngayon ay six thousand pa rin. Ako ay uh, nag-iisip, bakit yung mga may-ari ay hindi nila itinataas ang ating renta? Ito ay nakakatuwa, ito ay nakakabless na maisip natin na ang Panginoon natin ay sadyang napakabuti po sa atin.
Amen.
So yan lang po yung aking maidadagdag doon sa mga sinabi na ni Pastora at sa ating lahat po. Maraming maraming salamat sa mga prayers po ninyo para po sa mga pastors po natin sa ating organisasyon, at nawa ay ipagpatuloy natin ang suporta, pagmamahalan po para po sa kanila.
Amen. Amen.
So sa ating lahat, lahat na naririto ay ating pong ipagsigawa, ipagsigawan ang ating pagbibigay ng appreciation sa mga pastors.
Amen. Amen.
Kung kaya't uh, sasabihin natin, Happy Pastor's Day!
Happy Pastor Day.
Maraming salamat po at pagpalain po tayo ng ating Panginoon.
Amen.
Ayan po ang eksklusibo naming tinutukan ngayong araw ng mga pastor. Balik sa'yo, Kuya Kev.
Maraming salamat, John May at Brian. Panoorin natin ang mga Casanobian na gustong bumati sa ating mga leader. Joy at C J, ano na?
Eto na nga, nagtungo kami sa mga bahay ng ating mga fellow Casanovians para hingin ang kanilang matamis na pagbati sa ating mga leaders.
Happy Pastor's Day po sa inyo. Sana gamitin pa kayo patuloy ng Panginoon para sa makawin ng soul sa ating church at saka sana ano, lagi kayong malakas yung pangangatawan. Ipagkaloob pa ng Panginoon yung mahabang buhay na para sa inyo po. Uh, good health po. Happy Pastor's Day!
Happy Pastor's Day po sa lahat ng pastors namin. At stay safe, stay strong, be healthy. Yun lang po. Happy Pastor's Day.
Hello, um, happy Pastor's Day po sa lahat ng pastor sa T C M. And thank you sa paggabay at pagturo po sa amin ng walang sawa. Idol. Thank you, thank you.
Happy Pastor's Day po! Po sa lahat ng pastor at sa mga kaila L M din po.
Happy Pastor's Day. Maraming salamat sa iyo mga pastor. Uh, patuloy kayo na papalakas. Uh, pagpalain po kayo sa Panginoon. Happy Pastor's Day.
Happy Pastor's Day po! Uh, binabati ko po ang mga ating mga leader, ating mga pastor. Uh, ipapasalamat po kami sa inyo sa mga walang sawa niyong pagtuturo po sa amin, uh, pangangaral. Uh, wishing you na more pastors to come. <laughs> Pastor's Day po.
Hello po. Maraming maraming salamat po sa paggabay at pagtuturo niyo sa amin. Happy Pastor's Day po.
Muli, Happy Pastor's Day sa inyong lahat. Kuya Kevin, back to you.
At yan ang aming tinutukan ngayong Pastor's Day. Ito ang inyong lingkod, Kevin and Friends. Nakatutok kami tuwing may event. Ready, set, go! One, two, three, go! Happy Pastor's Day!